at SB Pro Tempore. Eh, Mayor, kung wala kayong negosyo ngayon, meron ba kayong mga negosyo dati? Madam Chair, uh, wala po kaming negosyo kahit na dati po, Madam Chair. I really regret yung ganitong line of answering nyo, Mayor. Ito, meron po akong info-flash ngayon. Mga dokumento po. Kung wala kayong negosyo, ikaw may negosyo sa yes, sarili. Yes, may say, negosyo ka sa sarili. Yung sa'yo lang. Meron po, Your Honor. Ah, marami. Hindi po, uh, sa tracking po. Tracking? Opo. Ano pa, merchandise? Wala po, tracking lang po, Your Honor. Fish, fish farm? Wala rin pong fish farm, Your Honor. Talaga? Opo. Wala ka fish farm? Wala po, yo. Your Honor. Okay. Well, uh, salamat SP Pro Tempore. Speaking of fish farm, di ba ang karamihan po dito, Mayor, sa pinaflash ko po ngayon, ay uh, pinagsama-sama ang mga pangalan nyo ni Guo Huaping o Alice Guo. Tingnan nyo po. AC Aqua Farm, B Aqua Farm, Lixel Fish Farm, Dongguo Fish Farm, Ko Aqua Farm. Madam Chair, yes, AC Pro I think stands for Alice and Kalugay. Very possible, huh? SP Pro Tempore. Huh? Yung D Aqua Farm, Dong. I mean... Lixel, Alice, L-I-C, and Liceldo. Yeah. Dong go, dong, and go. Tinalo nyo pa si dong yan, ha? Guko. Ha? Siguro stands for go and kalugay. Oh. Madidinay mo po ba ito? Wala po kong ganyang negosyo po, Your Honor. Sinungaling to. <laughs> Hindi po ako Sino itong si Efren no? Singeyo? Ha? Huh? Sino to? Mayor? Hindi ko po naintindihan po. Yung no? oh, Cheryl Medina. Oh, Cheryl. Cheryl Medina. Si, oh, Cheryl. Cheryl Medina. si Ate Chipo. Yeah. Oh, Cheryl. Sana? Okay. Ikaw ba may-ari ng The Aqua Farm? Inapply ko po yan dati, your honor. I am asking you, are you the owner? Wala po kasi. It says hindi po, here, in the It's not operating, your honor. Maliwanag, na ano. Ini-endorse pa ng mayor mo. Your honor, sa, wala pong nag-operate ano, na sa ganyan. Sa bayan? Huh? Hindi po natuloy, your honor. What do I you mean, hindi natuloy? Kasi nung malaman ko na hindi pala pwede ang empleyado. Commuter ka rin ba? I'm here to show you some of the products I use para iwas wala sa... Uh, Mayor Suwal, ano Mayor Kalugay, endorsed it to these members of the Sangguniang Bayan in your own town. Oh. At saka Miss Cheryl, yung isang unit dyan, kung saan nakalagay kayong owner ng 15 units, yung isang unit, ang halaga ay dalawang milyong piso. So Kaya nga so 15. Miss Cheryl, so may 30 milyon pesos ba kayo no, para dyan? No, Your Honor. Isang unit lang po sana yung susubukan namin. Kaso po, uh, hindi po pwede ang empleyado, kaya hindi po natuloy. Hindi pwede ang empleyado sa isang unit. Nailagay pa kayong po. owner ng 15 units. Paano hindi. po nangyari yan? Application lang po yan, Your Honor. What do you mean? This is an official document, Madam, Madam Cheryl. Yes po, Your Honor. Oh and SP Pro Tempore and uh, San Joel. Uh, ang uh, nagre-request pa dito, respectfully endorse the application, ay si Mayor Kalugay din. Ang uh, kumbaga, ang chief executive mo dun sa inyong uh, munisipyo. Mayor, hindi ba itong lahat na mga pangalang ito, pati yung D-Aqua Farm na may 15 units, si Cheryl Medina sa Bakiwen, ay Talagang mukhang pinagsamang mga pangalan nyo ni Gua Huaping, Mayor. Mic nyo po. Hindi ko po alam, Your Honor, po, na ganyan po yung mga... <laughs> Nako Mayor, a little more, ano, honesty po. You are under oath. Uh, isang related question Ma kay Sen. Tor Joel. Madam Chair, I'll ask uh, Miss Cheryl. Kasi, Miss Cheryl, sabi mo kanina, ikaw ang nag-facilitate uh, nito, ikaw ang nag-apply, ikaw ang nasa nasa official document, uh, Madam. Madam, So what what are you wh what are you telling uh, us? Hindi, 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 alam mo before you answer, no, I just want you to know this. Hindi hindi ka sasagipin ng sino mang nasa paligid mo. Ang sasagip sa iyo yung magsasalabi ka ng katotohanan. Sige, anong participation mo dito? Bakit ikaw ang owner? Wala ka namang kamong ganong kalaking pera, pero nandiyan yung pangalan mo. Yes po, Your Honor. Ako po yung nag-apply talaga po. Hindi ka inutusan ni Mayor ng maging dami. Hindi po talaga, Your Honor. Sinong nakaisip nito? Ikaw talaga? Yes po, Your Honor. Ikaw ang nakaisip nito. So ito, pag involved to, ikaw ang kukulong namin dito. Yes po, Your Honor. So ikaw nakaisip? Yes po, Your walang Honor. Walang tumulong sa'yo mag-isip? Wala po, Your Honor. Pero ini-endorse ka ng mayor mo? Kasi hindi, hindi ka po tinutulungan ng mayor mo? Hihingi po talaga kasi ng endorsement sa mayor, Your Honor. Hmm. <laughs> Nagkataon lang to lahat. Isa lang po kasi yan, Your Honor. Yung unit na yon 15 po yung iya apply Pero ang balak ko po sana, isa lang po, Your Honor. So ikaw lahat ang nakaisip nito? Hindi, yung sa akin lang po, I'm speaking for myself. At itong your lahat honor. na ito, hindi mo kilala itong mga Efren Rowena Cruz, Arlene Pantaleon, Kent Ku, wala kang kilala dyan? Wala po. Kayo. Senator Joel, bago natin Sige po. iwan yung D-Aqua Farm, Ms. Cheryl, hindi po natapos sa application lang na endorsed ni Mayor Kalugay. Meron pong kopya ang komite ng DTI na certification na D-Aqua Farm is issued to Cheryl Ordona Medina, dated... June 14, 2022, pirmado pa ng dating DTI Secretary Lopez. So, ito po yung na-issuehan ng certificate ng uh, DTI. So, hindi po hanggang application lang na naaprubahan ng DTI. Yes po, your honor. Ako po yung nag-apply talaga. Hanggang DTI, hanggang Fisher Privilege pa nga po umabot po ako, your honor. Yes, and alam naman ng lahat ng empleyado sa gobyerno, let alone official sa gobyerno, alam na alam nyo bilang senior staff, hindi talaga pwede mag-apply, mag maisuhan -ma ng certificate kung kayo ay government employee, ni sa isang unit, ni sa maraming unit. May kopya din po kami mula sa Office of the Sangguniang Bayan ng Suwal, Resolution number 2022 243, granting a provisional fishery privilege to the aqua farm for year 2022 for 15 units at barangay Bakiden. Signed ni Wilma Asuncion, Secretary to the Sanggunian. So hindi po naiwan sa isang application. May at least dalawa pang signed documents mula DTI at mula mismo sa inyong Sangguniang Bayan. Ang date po ay... 5 day December 2022. So after itong June na issue ng certificate in your name para sa D Aqua Farm ng DTI, half a year later, maandar pa yung proseso. Resolution po ng sangguni ang bayan. So inyo po talaga ito in at least three documents we've presented so far, Ms. Cheryl. Yes po, Your Honor. So, and uh, Madam Chair. kanina sabi nyo, alam nyo, hindi pwede ni isang unit. Pinagpatuloy pa rin ninyo. SP Pro Tempo Madam rin. Chair, I move that uh, she, uh, we require her to submit her salad before this committee. Yes, thank you, SP Pro Tempore. The chair was about to ask you, Ms. Cheryl, kung itong the aqua farm ay nasa SAL-N -e ninyo, pakisubmit nyo yung uh, mga SAL-N -e ninyo uh, sa the, the last several years uh, dito sa aming komite. Can you do that? Yes, SP chair Pro Tempore. She started working for the, for the government. Uh, anong taon nga po kayo nagsimula kay Mayor Kalugay? Year 2020 po ba yon? From 2019 the last hearing? From 2019. So can you please submit your mga salen uh, mula 2019 hanggang yung pinaka-recent na submission ninyo? Yes po yun. And I surmise, right. ma Madam yes, yes, Chair, that uh, itong mga negosyo nitong sila, Mayor, nila Alice, I surmise that uh, itong mga businesses ito, front lang to for uh, possible uh, Money laundering process uh purposes. Ms. SP pro Well uh, I think the the That's SP Pro temp is asking if you if you know all about the the business interests of uh, your principal. No, your honor. You have no idea. Wala po yung ano. Hindi mo nakikita kahit kailan o naririnig si Guo Huaping, si Alice Go, sa suwal? Nakita ko po yung ano. Madalas? Madalas. Hindi naman po ganun kadalas yung ano. Hindi madalas. Miss, si me, uh, I'm sorry. Sige lang. Miss Cheryl, mas madami pang alam yung ordinaryong tao sa suwal kesa sa'yo. Huwag mo <laughs> kaming ganyanin. Hindi. Kasi lahat ng natanong namin dun, alam. Yes, Ikaw pa yeah, oh. so alam siya. mo na rin, alam mo na. Ang am point ko lang, sabihin mo sa amin dito. Ano pa ang alam mo other than lagi mo silang nakikita, lagi mo silang mag magkasama, alam na alam mo, hindi ka nagugulat sa mga litrato na pinakita ni uh, Senator Jinggoy, Senator Riza, Hindi ka na nagugulat kasi alam mo na lahat 'yan eh. Ang tanong namin sa iyo yan, anong alam mo sa mga business interest nila? Sa business interest po wala po talaga your honor romantic interest na alam mo. Hindi po hindi ko po kasi nakikita na gano'n eh. Naniniwala ka na may relasyon sila? Wala po 'your honor. Naniniwala po akong wala. Maliniwala In fact, wala. Ms. Cheryl, at ito mabigat babalikan natin yung una naming mga tanong kina Mayor. In fact, may nakuha po kaming impormasyon na kayo mismo ang nagsabi sa kanila na girlfriend ni Mayor Kalugay si Guo Huaping. Bukod pa dyan Kinwento nyo pa raw sa kanila na may anak silang dalawa. Ay, Anong masasabi niyo po tungkol dito? Ay, wala po, Lui Honor. Wala po. Okay, you are under oath reminding yes, po, Your you. Miss Cheryl, ibig sabihin hindi lang kayo ang uh, pina-fact find namin dito. Marami pa pong nagsasalita at kinokorroborate namin. And for the record, Miss Cheryl, hindi kayo ang target namin, ha? Gusto naming tukuyin kung kayo ay ginawang dummy. Dami ni Mayor Kalugay. Pero madadawit po kayo kahit sa mga sa alam naming ginawa nila kung hindi kayo magsasabi ng totoo. Madam toto Chair, sa if I be just Senator continue Joel. just one last. Sheryl nung una gusto ka namin dahil akala namin magsasabi ka ng totoo. But uh, just to tell you frankly, no, uh, pati ikaw talagang madidiin ng gusto dito. Uh, if you're saying na wala kang alam, wala silang relasyon whatsoever. Sige, panindigan mo ngayon to bakit ikaw ay tumawag at tumutulong para maghanap ng, ng abogado na magnonotaryo na nandito si Go o si Alice Go kahit alam nyo na wala siya? Bakit ikaw tatawag ng ganun? Kung, kung totoo na wala naman, magkaibigan lang, regular lang, regular lang na magkaibigan yung principal mo, si Mayor Liseldo at si Alice Go. You will walk the extra mile of looking for a, a, a lawyer that could actually notarize a public document, whether or not nandito o wala yung principal. Why would you do that, Ms. Cheryl? Nagtalong lang po kasi sila, Your Honor. Sinong Para sila. Si Kat po. Yon. So at least ito yung unang totoong sinasagot nyo sa amin ngayong hearing. Tinawagan kayo ni Kath yes, po, para maghanap ng notaryo para sa affidavit ni Guho Huaping. Bakit feeling nyo obligado kayong sumunod pagbigyan yung hiling ni Ms. Kath? Hindi po. Tumawag po kasi siya. Ang sabi lang niya sa akin, naghahanap sila ng lawyer na magno-notaryo kasi wala daw silang makita na magnotarya parang ganyan. sa buong hindi ko, basta, uh, bamban wala silang makitang abogado But, bakit at bakit sa lahat ng oh. chief uh, uh, assistant Baya. ng mayor hindi lang sa Tarlac sa Pangasinan pa bakit sa inyo tumawag si Miss Kath at bakit feeling nyo obligado kayong tulungan siya sa hiling niya hindi ko din po alam yun basta ang Ito sabi lang po ano uh, kung pwede, kung merong kilala, sabi ko walang kilala sa SWAL. Okay. Don't, fool us, Cheryl. Don't fool us, Sherry. Uh Don't fool us. Ah, Miss Kila, Kath. Kilala mo. Ms. alam, alam mo Sen na, gust, gust, gumawa, gustong gumawa ng kalokohan nito. Uh -uh. Alam mo, alam mong gustong gumawa ng kalokohan nito. Nagdirekomenda ka ng abogado na po gumawa ng kalokohan nila. Miss Kath, kasasabi ni Miss Cheryl na humingi ka ng tulong sa kanya uh, kung kanino pwedeng magpanotaryo. Eh Bakit din no? Tan Tanuin ko sa inyo, yung tinanong ko sa kanila ngayon lang. Bakit sa dinami-dami na pwedeng hinga ng tulong, bakit kay Miss Sheryl pa na chief uh, head executive assistant ni Mayor Kalugay? Bakit sa kanya pa tumawag, Miss Kat? Per honor. Uh, yun po yung instruction po ni Ma'am. Si ah, si Miss yes. uh, Mayor Alice ang yes. uh, nag-instruct sa inyo okay, tawagan honor. si Miss Sheryl. Okay. Okay, so siya talaga. Uh, good. At so, kaya yung tanong ko kanina kay Mayor, parang hindi totoo yung sagot nila. Kasi tanong ko, close ba? Pat hindi lang silang dalawa bilang business partner o kung ano paman, close pati kayong mga staff. Kasi unang may importanteng kailangan si go uh, Guo Huaping ay ininstruksyonan kayo tawagan no other than Miss Cheryl na nagtatrabaho kay Mayor Caluiz. So, close ba kayo, Miss Kath at Miss G, kay Miss Cheryl? Kayo po yung nagtutulungan sa mga trabaho ng mga principals ninyo? Uh, hindi po, Your Honor. Hindi, hindi ano? Eh. Hindi po kami close. Hindi kayo close? Yes Nag-uusap lang po kami kapag may instruction po si ma'am. Kaya nga po. Kung may instruction si ma'am sa inyo ni Miss G, or kung may instruction si Mayor kay Miss Cheryl, at kailangan humi ng tulong sa ibang staff, Kayong tatlo ang pinagtutulong sa isa't isa tama Opo okay, your honor Ayun okay salamat Madam Chair. Ms. Kath makatotohanan ang sagot niyo sa amin yan Sana sumunod yung principal nyo si Miss Go and paano before I uh, call upon the SP pro tempore paano kayo in instruction na ni Mayor Alice that time na magpatulong kay Ms. Cheryl maghanap ng notaryo uh, tumawag po siya your honor Tumawag sa telepono uh, Yes po. Nasaan siya noon nung tumawag siya sa telepono? Ay, hindi ko po alam, Your Honor. Hindi nyo alam? Hindi po. Talaga, nagsimula na kayong magsabi ng totoo ha. Ipagpatuloy nyo yan ha?